Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. At welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At doon sa mga bago na napapadaan sa ating channel, subscribe now. Ngayong araw na ito ay magbibigay po tayo ng mga tamang pangunawa, lalo-lalo po doon sa mga kapatid natin sa pananampalataya na nagtatanong. Ito po ay galing kay Elmer Berendia. Basahin po natin. Salamat sa Diyos, Brother Owen. Tanong ko lang po, tinatanong nila kung anong sekta daw tayo, kung Iglesia ng Diyos daw po, o iba pa. Salamat po. To God be the glory. Amen. Sa Diyos po ang kapurihan kung tayo po ay patuloy na mabibigyan ng pangunawa, lalo-lalo po sa ganitong mga katanungan. Ano ho? At nga para sa kay Elmer na katanungan, sagutin po natin ng direct to the point, wala po tayong sekta na nakarehistro sa SEC. Ano ba yung SEC? Ito po, Securities and Exchange Commission. Ito po ay nasa Pilipinas o sa government natin sa Pilipinas para irehistro kung ano mga itatayo mong negosyo, business, etc. No? Hindi po ako eksperto sa mga bagay na yan. Ang SEC po ay para, siyempre, para ikaw ay mag-tax din po malaman sa iyong ginagawang negosyo sapagkat yan ay para maging legal ang iyong itatayong negosyo o anumang business. Ano ho? Ang pinagtataka ko, bakit kapag religious ang iyong inirehistro, ano, ay walang tax? Nakakapagtaka, ano ho? Sapagkat diyan pa maraming malilikom na pera. Di ba? Kung papansinin niyo, bakit sila'y walang tax sa gobyerno ang mga nagtatayo ng mga religious group? Yan ang inyong pag-isipan. Kung iisipin po ninyo, no, ang mga Pilipino ngayon, tuwan-tuwa sila kapag sila'y nagta-tithes and offering, linggo-linggo yun. Pero hindi nila nalalaman yung pamaraan at utos ng Diyos. Ang pagta-tithes po, taon-taon. Basahin po natin dito sa Aklat ng Deuteronomio 14:22. Iyo ngang pagsasampuing bahagi ang lahat ng bunga ng inyong binhi na nanggagaling taon-taon sa inyong bukid. Yan po, malinaw, taon-taon ang pag-iikasampung bahagi. Ang ginagawa niyo linggo-linggo. O basahin pa natin sa ibang salin.
Dapat niyong ibukod ang ikasampung bahagi ng lahat ng ani ng inyong bukid bawat taon. Malinaw po yan. Ang hirap sa inyo, no? Hindi kayo na nga nagbabasa ng kasulatan, gumagawa pa kayo ng sarili ninyong doktrina at pamamaraan. Kaya nga, iyan ang sinasabi nga ni Apostol Pablo na ginagawa ninyong negosyo ang salita ng Diyos. Magpatuloy tayo sa pag-aaral na ito at pagsasaliksik. Ang ginagawa ng mga nagtatayo ng iglesia, linggo-linggo, may tithes and offering. May midweek service pa yan. At the same time, may iba't iba pang mga activities na kung saan ay involved pa rin yung kaperahan. Anyway, dahil gusto ko lang ilinaw itong mga bagay na inyong itinatanong, ano po, lalo na po kay Elmer, wala po tayong sekta na nakarehistro sa SEC. Yan po ang malinaw. Sapagkat kung ang Diyos ang nagtayo ng iglesia, ay di dapat ang Diyos mismo siya pupunta doon para irehistro sa SEC. Pero hindi po mangyayari ang mga bagay na yun, sapagkat ang Diyos ang nagtatag ng lahat ng bagay. Kaya tayo, wala tayong itatayong iglesia sapagkat ang Diyos na nga po ang nagtayo. Ngayon, basahin natin sa kasulatan ng mga bagay na ito para maintindihan natin. Sa aklat po ng Hebreo, chapter 3, verse 4, alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ngayon, naiintindihan natin sapagkat yung aklat ng Hebreo nung unang mga panahon, ano ho, 2 years ago, maraming discussion yan patungkol sa aklat ng Hebreo na kung saan ay wala daw nakakaalam kung sinong sumulat niyan. At ito'y na-discuss ko na kung babaybayin po ninyo yung in-upload ko dito sa ating YouTube channel, ano ho, doon sa aklat ng Hebreo, ito po ay aking na-discuss na si Apostol Pablo ang sumulat nito. Kaya ngayon, marami sigurong nakabasa at yung iba talagang may nakakaunawa na, na kung saan yung aklat ng Hebreo sa ngayon ay alam na natin na si Apostol Pablo ang sumulat nito. Ano? Yan po ang malinaw. Ngayon, basahin natin dito sa Hebreo chapter 3 verse 4 sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ito ang sinasabi niya para malaman po natin na ang Diyos ang nagtayo ng iglesia. Basahin natin. Alam natin na may gumawa ng bawat bahay, ngunit ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Malinaw po dito, no? Kung may gumagawa po ng bawat bahay, pag sinabing bahay, yan po yung mga nagtatayo ang mga religious group. Sinasabing sila yung iglesia, ano? At sinasabi nila na Yung kanilang itinayong iglesia, iyon ang totoo. Doon kayo umanib, di ba? Yan ang mga ganyan na mga term nila. Dahil yung kanilang daw iglesia ang totoo. Ibig sabihin, sila nagtayo noon. Hindi nila ikinukonsider na ang gumawa ng mga bagay na ito ay ang Diyos, di ba? Kaya wala po tayong itatayong iglesia. Maliban dito sa sulat ni Apostol Pablo, ulitin natin ano, alam natin na may gumawa ng bawat bahay. May gumagawa ng bawat bahay. May nagtatayo. Ano, may nagtatayo. Pero dito, ngunit ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Kung babasahin natin, ang Diyos lang po ang pwedeng magtayo ng mga bagay na ating dapat malaman. Sabi po dito sa ibang salin, sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, dadapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos. Malinaw po yan. Kasi nga tayo nalilito. Kasi ang ating kaisipan hindi gano'n pang kalawak. Kaya dito ating binabaybay, hinihimay, para makita natin yung unawa do sa ating binabasa. Nakita po ninyo? Kung ang Diyos ang nagtayo ng bawat bagay, o yan, ng iglesia, kailangan pa ba natin magtayo? Di ba't hindi na? Eh, naitayo na nga ng Diyos, di ba? Kung may nagtatayo man sila, ay di sa kanila yun. Kaya kung sino nagtayo ng iglesia ngayon, ang di ba pag irerehistro sa SEC, kung sino yung founder, sa kanya yun. Nakita po ninyo? Ngayon, ang daming religious group, ang daming pangalan sa SEC na itinayo ng iglesia. Tandaan po ninyo, hindi natin alam kung libo-libo na po yung nakarehistro na mga churches o iglesia sa SEC. May kanya-kanyang founder, may kanya-kanyang pangalan. <laughs> Nakita po ninyo? Meaning, hindi po dapat ganun ang mangyari. Kaya kapatid na Elmer, no? Hindi po tayo magkakaroon ng anumang sect o sekta na itatayo o magparehistro man sa sect. Sapagkat iyang mga bagay na yan, ang makikinabang laang ay yung founder na nagtayo. Tingnan niyo pag ang Diyos ang nagtayo, sino po makikinabang? Di ba't yung mga sumusunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos? Anong benepisyo ng mga mananampalatayang ito na sumasampalataya sa Diyos? Di ba't bibigyan niya ng buhay na walang hanggan? Makakapasok sa kaharian ng Diyos? Eh yung mga founder na nagtayo. Mali na yung mga aral turo at gagamitin pa yung salita ng Diyos. Kaya nga yung sinabi ni Apostol Pablo na kinakalakal ang salita ng Diyos. O tingnan nyo, basahin natin. Kinakalakal nila kasi ginawang negosyo.
Kaya ngayong SEC, pang negosyo yun. Ito po, basahin natin sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, 2 Korinto chapter 2 verse 17. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan, tingnan niyo po, karamihan ngayon na nagtatayo ng iglesia. Anong sabi ni Apostol Pablo? Ulitin natin. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos. Tingnan po ninyo yung mga nagtatayuan. Hawak nila yung kasulatan. Ipinapangaral yung salita ng Diyos na kung saan para kalakalin, para magkapera. Nakita po ninyo? Ang masaklap nito, mayroon akong nabalitaan. Yung isang founder na pastor na kung saan yung mga membro pinaglilimos para lang ipagtayo ng church building. Yun ang nakakalungkot. At pag hindi pa nakuha yung quota, may parusa, may consequence, ano? May punishment. Kaya nga, hindi ho ganun dapat ang mangyari sa mga membro. Nakita po ninyo? Ay kung kayo membro noon, aalis ba kayo o hindi? Kahit mabalitaan ninyo, hindi na kayo papasok diyan sa iglesyang iyan na itinayo lang ng tao. Bahala na ho ang Diyos ang humatol sa mga taong hindi nakakaunawa sa kanyang mga salita. Ngayon, no, patuloy tayo. Ulitin natin nga itong talatang ito na kung saan marami talaga nagtatayo ng mga iglesia ay kinakalakal. Ano? Ulitin natin. Sapagkat hindi kami gaya ng karamihan na kinakalakal ang salita ng Diyos, kundi sa pagtatapat at gaya ng mula sa Diyos, sa harapan ng Diyos, ay nagsasalita kami para kay Kristo. Yun ang dapat. Nagsasalita o nangangaral patungkol kay Kristo. Ay katulad po nito, di ba? Sa loob ng 2 taon na aking pamamalagi dito sa YouTube na kung saan na tayo nag-a-upload halos araw-araw, ano po, wala akong hinihingi sa inyo. Maliban na lang doon sa mga nagbibigay talaga ng kusa. Pero wala tayong rule and regulation na malagi kayo magbigay tuwing linggo ng ikapo. Wala pong ganun tayo, no? Ito po ay dapat nga kung magbibigay ka, kusang loob, walang porsentuhan na magaganap. Kung magbibigay ka ng kusang loob, di magbigay ka. Dahil nakakatupad ka sa mga aral at turo ni Kristo. Ano? So balikan natin ito. Magbasa nga tayo ng ibang salin. Ano ba ang sinasabi sa ibang salin? Hindi kami tulad ng marami riyan na ginagawang negosyo. Yan po. Kaya nga po, kapag inirehistro mo yan sa SEC, ginagawa mo ng negosyo.
Malinaw yan. Kaya pag yan ay nakarehistro sa SEC, ang inyong iglesia, ang inyong relihiyon, ang inyong sekta, kaya nga sekta, SEC, nakarehistro sa SEC, sa Securities and Exchange Commission, ang inyong iglesia. Kaya ang mangyayari yan, ginagawa nyo ng negosyo. Malinaw po sa kasulatan, malinaw na malinaw yan. Hindi kami tulad ng marami riyan na ginagawang negosyo ang salita ng Diyos para magkapera yan. Nakita po ninyo? Ito ang sinasabi ni Apostol Pablo na ginagawang negosyo. Kapag nakarehistro ang inyong iglesia sa SEC, ginawa mo ng negosyo. Di ba? Ay napakasarap nga naman. Wala pang tax. Nakita po ninyo? Buo ang makukuha mong malilikom na pera sa iyong pagtatayo ng iglesia. Di ba't masakit tanggapin? Dito sa ating channel, nagsasalita tayo ng totoo. Yun po ang totoo. Bakit ako magsasabi ng kasinungalingan? Para kampihan kayo? Ang kakampi ko'y si Kristo. Yan ang dapat niyong malaman. O ulitin ko ha. Balikan ko po yung katanungan na kapatid na Elmer. Anong sekta daw po tayo kung Iglesia ng Diyos? Alam niyo po, nagtatayong Iglesia ng Diyos ay nirehistro, di ba? May mga Iglesia ng Diyos inirehistro. So, ibig sabihin, tao ang nagtatag niyan. Yung Iglesia ng Diyos na nakasulat sa Banal na Kasulatan, hindi yun nakarehistro. Kung gagamitin ninyo yung salitang Iglesia ng Diyos para irehistro, ginawa na nga ninyong negosyo, sabi dito sa kasulatan. Yan. Hindi kami tulad ng marami riyan na ginawang negosyo ang salita ng Diyos para magkapera. Tingnan po ninyo ha. Bakit nagkakapera sa pag nirehistro ninyo ang inyong relihiyon? Ano ha? Kapag nirehistro ninyo, magkakapera ka dyan kasi obligado kang mag-tithes and offering linggo-linggo. Pero ang tithes, yan po ay taon-taon. Ay di, malayo ka na sa aral turo ni Kristo. Ang tithes and offering, ito po ay sa lumang tipan at hindi na po yan pinapatupad sa bagong tipan. Kaya nga po ang ibang palusot diyan, voluntaryo daw naman po yung ginagawa nilang tithes. Hindi po pwede maging voluntaryo ang tithes. Ang sinasabi nila sa pagta-tithes daw, yun ay kusang loob daw nila. Obligatoryo nga po yun doon sa lumang tipan na kung saan obligatoryong magbigay sila ng ikapo taon-taon. Ay bakit kayo ginawa ninyong linggo-linggo? O nga nakakalungkot sa mga taong hindi nakakaunawa ng salita ng Diyos. Kasi po dito malinaw naman po kung ating uunawain. Ulitin ko ha para malinaw sa inyo.
Hindi kami tulad ng marami riyan na ginagawang negosyo ang salita ng Diyos para magkapera. Alam naming nakikita kami ng Diyos, kaya bilang mga mananampalataya ni Kristo at sugo ng Diyos, tapat naming ipinapangaral ang kanyang salita. O, di ba? Maging sina Apostol Pablo, nangangaral sila ng tapat, pero hindi sila gumawa na para pagkaperahan. Kaya sila, tingnan po ninyo, hindi naman nirehistro ni Apostol Pablo kung meron man siyang itinayo. Nakita po niyo. Maging si Apostol Pablo, wala naman siyang itinayong iglesia. So nililinaw ko lang po, kapatid na Elmer, no? Wala po tayong sekta na inirehistro sa SEC. Iyan po ang malinaw. Ngayon, ito ang tanong na dapat nating unawain. Kung ang Diyos po ang nagtatag ng iglesia, dapat bang irehistro sa SEC? Eh kung iparehistro ito ng Panginoon, ay naging negosyo din yung iglesia na itatayo. <laughs> So, yun po ang malinaw, ano? Dapat nalaman natin ang Diyos ang nagtayo ng lahat ng bagay. Unawain natin sa kanyang mga salita. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, Hebreo chapter 3 verse 4, basahin natin. Alam natin na may gumawa ng bawat bahay, ngunit ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Nakita po ninyo, ang Diyos pala ang nagtayo ng iglesia. Bakit pa niya i-rehist? Ay siya na nga po ang nagtayo o nagtatag. Basahin natin sa ibang salin. Sapagkat ang bawat bahay ay may nagtayo, datapwat ang nagtayo ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos. Nakita po ninyo? Yan ang dapat nating malaman. Hanggang doon na lang po muna. Malino po ang Diyos po. Kapag Diyos ang nagtatag o nagtayo ng iglesia, hindi dapat irehistro sa sekta o sa sect. Malino po ba? Para mas maintindihan natin, kung ang itatanong naman natin, saan tayo aanib? Alam mo, kung tayo ay tagasunod ni Kristo at kung tayo ay sumusunod na sa pamaraan at utos ng Diyos, nakaanib ka na sa Diyos. Hindi ka aanib sa iglesia. Kasi nga ang iglesia, mga mananampalataya. Yung lahat ng mananampalataya o yung iglesia, nakasanib o nakaanib sa Diyos. Ito po ay nakasulat dito sa mga sulat pa rin ni Apostol Pablo, taga Roma 12:9. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw ang bawat mananampalataya. Kaya ang pag-ibig mo, hindi plastic, hindi mapag-imbabaw, ano ho. Ibig sabihin sa ibang salin ay hindi pakitang tao, ano ho. Kaya kung itutuloy pa natin, kapootan ninyo ang masama. Ibig sabihin, lalayo ka sa masama, makisanib kayo sa mabuti. Ibig sabihin, susunod tayo sa pamaraan at utos ng Diyos sapagkat ang Diyos lang ang mabuti. Amen? Doon ka nakasanib, doon ka nakaanib, sa Diyos ka aanib. Sapagkat pag nakaanib ka sa Diyos, sinusunod mo yung kanyang pamaraan at utos. Ikaw ang matatawag ding iglesia.
O mananampalataya o tagasunod ni Hesus Kristo. Yun po ang malinaw. Kasi ang unawa ng iba, pag sila yung nagtayo ng iglesia, yun ang kanilang iglesia o relihiyon na itinatayo. Kaya ang iba nalilito, sabi niya, ay wala namang totoong relihiyon, walang mabuting relihiyon. Kaya nga, ang pagrelihiyon, pagbabanal. Kaya pag ikay nagbabanal, doon ka aanib sa Diyos para ikaw ay maging banal. Para ikaw ay maituring na anak ng Diyos sapagkat sumusunod ka sa kanyang pamaraan at utos. Yun, doon ka nakaanib. Doon ka sumusunod sa Diyos, hindi sa iglesia na itinayo ng tao. Yun po ang malinaw, no? Kaya kung kayo nakaunawa sa ating paliwanag, please subscribe now sa ating channel, God's Word, ReadScripture. So salamat po muli sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Sa Diyos po ang papuri at pasalamat at pagsamba.